Israel has launched what it calls a preemptive strike on Iran's nuclear facilities and other military targets.
A sixth round of nuclear talks were scheduled for Sunday between the U.S. and Iran as President Trump sought to avoid conflict. The U.S. was not involved in these strikes.
Struck at the heart of Iran's nuclear enrichment program. We struck at the heart of Iran's nuclear weaponization program.
Iran's president responding, saying that its level of force and its actions will make Israel regret the actions that it took earlier today.
Ngayon, tuloy-tuloy ang pag-atake ng Israel sa mga pasilidad nuklear ng Iran at mga pabrika ng ballistic missiles. Ilan sa mga pinakamataas na opisyal ng militar ng Iran ang nasawi. Tinawag ng Israel ang operasyong ito na Operation Rising Lion na ayon kay Prime Minister Netanyahu ay isa raw sa mga pinakamatapang na hakbang sa kasaysayan ng bansa. Habang ang buong mundo ay nagulat, inihayag ng mga ulat na kasabay ng mga missile strike mula sa ere, may mga operatiba rin mula sa Mossad na palihim na nagsagawa ng sabay-sabay na asasinasyon sa mga matataas na opisyal ng Iran. Mas nakakagulat pa, nagpatayo pala ang Israel ng mga lihim na drone bases sa loob mismo ng Iran. At bago pa man magsimula ang opensiba, pinaandar na ang mga drone mula sa loob ng Iran at agad na winasak ang lahat ng air defense systems ng bansa. Ulitin ko, lahat ng depensa sa himpapawid ng Iran ay nawasak bago pa man makalipad ang mga fighter jets ng Israel. Kaya kahit 12 oras na ang operasyon, patuloy pa ring lumilipad ang mga Israeli jets sa himpapawid ng Iran na walang kahit anong hadlang. Dahil dito, agad namang gumanti ang Iran gamit ang mahigit 100 drones. Ngayon, naghahanda na silang magdeklara ng isang ganap na digmaan laban sa Israel. Ito na yata ang simula ng isang malawakang digmaan na matagal nang kinatatakutan ng lahat. Pero kung tutuusin, hindi ito ganap na nakakagulat. Noon pang Huwebes, ika-12 ng Hunyo, nagpahayag si US President Donald Trump na malaki ang posibilidad na magkaroon ng strike laban sa Iran. Kinabukasan, iniutos ng Amerika ang paglikas ng lahat ng non-essential personnel sa Iraq, Bahrain at Kuwait, mga bansang malapit sa Iran. Ayon pa sa Wall Street Journal, inaasahan na raw na magaganap ang pag-atake bago sumapit ang linggo. Bago pa man sumiklab ang lahat, isang misteryosong papel ang iniwan ni Netanyahu sa Western Wall sa Jerusalem. Nakasaad dito ang isang talata mula sa Biblia na nagsasabing babangon ang Israel tulad ng isang leon, isang malinaw na paalala sa buong mundo. May binabalak ang Israel at dumating nga ang araw. Sa madaling araw ng Biyernes, inilunsad ng Israel ang malawakang opensiba. Mahigit 200 fighter jets ang lumipad sa limang magkakahiwalay na alon ng opensiba. Mahigit 330 bomba ang inihulog sa halos 100 target. Ang pangunahing target, ang mga underground nuclear facilities ng Iran na nakabaon ng higit 330 talampakan sa ilalim ng lupa.
Mamaya, ipapaliwanag natin kung paano iyon nawasak. Sa madaling salita, ang matinding alitan sa pagitan ng Iran at Israel ay nakasentro sa iisang tanong. Makakagawa ba ng sandatang nuklear ang Iran? Ang Israel, alam ng lahat na may kakayahang nuklear na. Ang Iran wala pa, pero sobrang lapit na. Para makagawa ng sandatang nuklear, kailangang i-enrich ang uranium at matagal na itong ginagawa ng Iran. Sa kasalukuyan, higit 90% na silang tapos sa proseso. Tinatayang isang linggo na lang ang kailangan para makumpleto ang enrichment. At ang mas nakababahala pa, handa na rin ang kanilang mga ballistic missiles. Ibig sabihin, may kakayahan na silang tumarget sa Israel kung sakaling magkaroon sila ng armas nuklear. Hindi pwedeng hayaan ito ng Israel. Kapag nagkaroon ng nukes ang Iran, ang pinakaunang target ay walang duda, ang Israel. Matagal nang nasa Cold War ang dalawang bansa. Ilang ulit nang nagbanta ang mga pinuno ng Iran na buburahin nila ang Israel sa mapa. Ang Iran din ang nagbibigay ng suporta sa maraming armadong grupo sa gitnang silangan sa pamamagitan ng IRGC at Quds Forces. Kabilang dito ang Hezbollah sa Lebanon, ang mga Houthi sa Yemen at ang Hamas sa Gaza. Tinatawag ng Iran ang alyansang ito na Axis of Resistance. Lahat sila ay nakikipaglaban sa Israel sa kani-kanilang lugar. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy ang mga labanan sa Gaza, sa Lebanon at maging ang mga airstrikes na galing Yemen. Kaya kahit walang direktang digmaan, matagal nang may giyera sa pagitan ng Israel at Iran. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, sinubukan pa ring ayusin ng Administrasyong Trump ang sitwasyon. Noong Abril, nagsimula ang pag-uusap sa pagitan ng Amerika at Iran sa Oman at Italy. Layunin ng mga pag-uusap na pigilan ang Iran sa paggawa ng nuklear na armas, kapalit ng pag-alis ng mga parusang ekonomiko na ipinataw mula pa noong 2018. Sa simula, tila maayos ang takbo ng pag-uusap. Pero habang lumilipas ang mga araw, lumilinaw na wala itong patutunguhan. Nang tanungin si Trump kung naniniwala siyang mapipilit nila ang Iran na tumigil sa programang nuklear, ang sagot niya, "Hindi ko sigurado, sana, pero habang tumatagal, nawawalan ako ng tiwala." At isang araw bago ang atake, naglabas ang IAEA, ang UN Nuclear Watchdog, ng isang makasaysayang resolusyon. Sa unang pagkakataon sa loob ng 2 dekada, opisyal nilang idineklara na hindi sumusunod ang Iran sa mga patakaran ng nuclear safeguards. Sa madaling salita, may matibay na hinala na gumagawa na nga ng sandatang nuklear ang Iran. At kahit may nakaschedule na usapang diplomatiko ngayong linggo, alam ng lahat, palala na ng palala ang sitwasyon. Ayon sa mga ulat mula sa intelihensya ng Israel, sapat na raw ang uranium ng Iran para makagawa ng hanggang 15 sandatang nuklear at maaari raw itong matapos sa loob lang ng ilang araw. Bukod pa rito, sinasabing naghahanda na rin ang Iran na gumawa ng 10-10 Ballistic missiles. At ang mas nakakabahala pa, ayon din sa Israel, may sabwatan na umano ang Iran sa mga grupong tulad ng Hezbollah, Hamas at iba pang proxy forces para tuluyang wasakin ang estado ng Israel. Pero linawin natin, lahat ng impormasyong ito ay galing sa panig ng Israel. Kaya may posibilidad na bahagi lang ito ng propaganda para suportahan ang ginawang opensiba. Wala tayong kasiguraduhan. Ngunit ang isang malinaw, ang layunin ng Operation Rising Lion ay buwagin ang buong nuclear program ng Iran. Ayon kay Prime Minister Netanyahu, direktang tinarget ng Israeli Defense Forces IDF ang pinakasentro ng uranium enrichment program ng Iran. Sa kasalukuyan, may limang pangunahing nuclear sites ang Iran. Dalawa sa pinakamalaki ay nasa Natanz, ang pinakaimportanteng uranium enrichment site ng bansa. Kinumpirma ng IDF na matagumpay nilang tinamaan ang Natanz. Ang underground complex ng Natanz ay may multi-story na pasilidad para sa mga centrifuge, electrical rooms, at iba pang critical na infrastruktura. Ayon sa Israel, nasira raw ang mga istrukturang ito sa ginawang pambobomba. Kasama rin sa mga tinarget ang mga pasilidad na nagpapatuloy sa operasyon ng Natanz, pati na ang mga hakbang ng Iran sa pagpupursige nitong makabuo ng sandatang nuklear. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon kung anong klase ng bomba ang ginamit, pinaniniwalaang bunker buster bombs ang ginamit ng Israel, mga bombang dinisenyo para tumagos sa napakalalim na target sa ilalim ng lupa. Ayon sa mga ulat, kumpirmado ang pinsalang tinamo ng Natanz facility. May lumabas pang video na nagpapakita ng makapal na usok na tumatakas mula sa lugar. Bagamat may takot sa posibilidad ng radioactive contamination, sinabi ng IAEA o International Atomic Energy Agency na wala pa raw na-detect na radiation sa labas ng pasilidad. Ibig sabihin, napaka-eksakto at maingat ang ginawang atake ng Israel. Isa pang lugar na tinamaan ay ang Khondab facility sa rehiyon ng Arak, kanlurang bahagi ng Iran. Dito matatagpuan ang planta para sa paggawa ng heavy water, isang sangkap na ginagamit para palamigin ang mga nuclear reactors. Bukod pa rito, may mga pasilidad dito para sa uranium at plutonium fabrication, pati na rin mga laboratoryong pananaliksik. Sa oras ng pagsulat nito, hindi pa raw tinatamaan ang ibang major enrichment sites gaya ng Fordow, Isfahan at Bushehr. Pero nagbabala ang Israel. Magpapatuloy daw ang opensiba hanggat hindi tuluyang nawawala ang banta mula sa nuclear program ng Iran. Ibig sabihin, maaring tumagal pa ang operasyon ng ilang araw. At hindi lang mga pasilidad ang tinarget ng Israel. Ayon sa mga ulat, anim na senior Iranian nuclear scientists ang nasawi sa mga sabay-sabay na opensiba.
Dahil sa pagkamatay ng mga siyentipikong iyon, tiyak na magkakaroon ng malaking abala sa buong nuclear program ng Iran. Sila kasi ang may hawak ng kaalaman kung paano ito patakbuhin. At hindi lang iyon, ayon sa Israel, mahigit 20 matataas na opisyal ng militar ng Iran ang napatay din sa operasyon. Kabilang dito ang tatlong makapangyarihang pangalan: Major General Hussein Salami, pinuno ng Iranian Revolutionary Guard Corps, Major General Mohammad Bagheri, Chief of Staff ng Sandatahang Lakas ng Iran, at Ali Shamkhani, pangunahing tagapayo ng mismong Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei. Hindi lang ito simpleng pag-atake sa liderato ng militar, isa rin itong malinaw na mensahe. Gusto ng Israel na iparating kay Ayatollah Khamenei na kahit siya, hindi ligtas. Ganoon kataas ang level ng intelihensya ng Israel. Isang larawan mula sa Tehran ang kumalat, isang gusaling tirahan ang tinamaan at hindi basta-basta. Ang mismong silid na kinaroroonan ng isang Iranian official ang sapul. Ganito ka-eksakto ang operasyon ng IDF. Kasabay nito, ilang mga military base sa loob ng Iran ang winasak. Tinalo ng Israel ang mga air defense systems sa kanluran at timog kanluran ng bansa. Kasama na rito ang mga Russian-made S-3000 missile systems. Isipin mo ito, ang mga sistemang ginawa para depensahan ng Iran, nasira gamit ang mismong sandatang dapat nilang pinipigilan. Pati ang Parian Military Complex na malapit sa Tehran ay nasira rin. Isang lugar na puno ng research facilities. Pero marahil ang pinakakamangha-manghang bahagi ng lahat ng ito ay ang sinasabing paghahandang isinagawa ng Mossad. Ayon sa ilang opisyal ng Israel, matagal na palang may mga lihim na operasyon ang Mossad sa loob mismo ng Iran. Pinaniniwalaang nakapasok na sa teritoryo ng Iran ang mga komandos ng Mossad para ilatag ang mga sandatang gagamitin sa operasyon. Naglagay raw sila ng precision-guided weapons malapit sa mga surface-to-air missile systems ng Iran. At ang mas nakakagulat pa, nagtayo raw sila ng isang drone base malapit mismo sa kabisera, Tehran. Oo, tama ang narinig mo. Ayon sa Israel, nagkaroon sila ng drone base malapit sa mismong sentro ng gobyerno ng Iran. Kung totoo ito, isa ito sa mga pinakakomplikado at matalinong operasyon sa modernong kasaysayan ng digmaan. Isa rin itong matinding psychological blow para sa gobyerno ng Iran. Isang paalala, kahit sa loob ng sarili nilang bansa, hindi na sila ligtas. Ngunit habang tinatawag ito ng Israel bilang preemptive strike para sa Iran, isa itong hayagang deklarasyon ng digmaan. Ayon sa Iran, nilabag ang kanilang soberanya, pinaslang ang kanilang mga opisyal at may mga sibilyan ring nadamay at namatay. Kaya sa oras na nagsimula ang opensiba, agad pinayuhan ng Israel ang lahat ng mamamayan nila na pumasok sa mga bomb shelters at maghanda sa posibleng matagal na pananatili roon. Ngunit ang tanong, ano nga ba ang kayang iganti ng Iran? Nagpadala na sila ng mahigit 100 drone patungong Israel. Pero lahat ng iyon ay na-intercept at napabagsak ng air defense system ng Israel.
Bukod sa kanilang mga fighter jets, isa sa mga pinakamalakas sa buong mundo ang air defense ng Israel. Isa pang posibleng hakbang ng Iran ay ang paggamit ng kanilang ballistic missiles para sa malawakang opensiba. Dahil dito, nagsimula ng maglabas ng pahayag ang iba't ibang bansa. Ayon kay US Secretary of State Marco Rubio, ngayong gabi kumilos ang Israel ng mag-isa laban sa Iran. Hindi kami sangkot sa mga opensiba. Ang pangunahing prioridad namin ay ang kaligtasan ng mga sundalong Amerikano sa rehiyon. Ipinabatid sa amin ng Israel na kinakailangan nila itong gawin para sa kanilang sariling depensa. Ipinapakita nito kung gaano kaingat ang Amerika sa kanilang pananalita. Nilinaw nila na wala silang kinalaman sa pag-atake at ang focus lang nila ay protektahan ang kanilang mga tropa. Bakit ganito kaingat ang Estados Unidos? Simple lang, hati ang suporta ng mga Amerikano sa isyong ito. May bahagi ng Republican Party na solidong pro-Israel, habang ang iba na may ayaw sa kahit anong foreign war. May lumalaking grupo rin sa US na tumututol sa lahat ng aksyon ng Israel. Kaya kung magiging agresibo ang Amerika, maaaring mabasag ang political coalition ni President Trump sa loob ng bansa. Gayunman, ginagamit pa rin ni Trump ang nangyari para dagdagan ang pressure sa Iran. Sa isang post sa Truth Social, sinabi niya, "Binigyan ko na ng maraming pagkakataon ng Iran para makipagkasundo. Paulit-ulit kong sinabi sa kanila na ayusin na. Pero kahit anong pilit, hindi nila kinaya. Binigyan na sila ng babala. Alam nila kung gaano kalakas ang military equipment ng Amerika at marami niyan ang nasa Israel." Dagdag pa niya, marami raw sa mga matitigas ang ulo sa Iran ang nagsalita ng matapang, pero hindi raw nila alam kung ano ang darating. Ngayon, ayon sa kanya, patay na silang lahat at nagbabala pa si Trump. Mas marami pang kamatayan at pagkawasak ang posibleng mangyari. Pero kahit ganito kalala ang sitwasyon, may natitira pa rin kaunting oras para pigilan ang mas matinding pagdanak ng dugo. Ayon sa ilang analyst, ang mga susunod pang pag-atake ay maaring mas brutal pa kaysa sa nauna. Kaya kung may natitirang pag-asa, dapat nang gamitin ito ng Iran para makipagkasundo bago tuluyang mabura ang bansang minsang tinaguriang Iranian Empire. Wala nang kailangang mamatay, wala nang kailangang masira. Kung may paraan pa para maayos ito, gawin na bago mahuli ang lahat. Pagpalain nawa kayong lahat. Samantala, mas maingat naman ang Europa. Ayon sa Foreign Policy Chief ng European Union, nananawagan siya sa lahat ng panig na pairalin ang pag-iingat at pigilan ang paglala ng sitwasyon. Ganoon din ang tono ng mga opisyal sa Germany, France at United Kingdom. Ngunit may lumalakas ring panawagan sa Europa na magpatupad ng mga parusa laban sa Israel dahil sa mga ginagawang opensiba sa Gaza. Sa madaling salita, halo-halo ang reaksyon sa nagaganap na tensyon. Pati ang China ay nagpahayag ng matinding pagkabahala. Ayon sa Beijing, malaki ang pangamba nila sa posibleng lalim ng pinsalang maaaring idulot ng operasyon at nananawagan sila sa lahat ng panig na iwasan ang mas matinding eskalasyon. Nag-alok din ang China na gumanap bilang tagapamagitan para mapahupa ang tensyon.
Pumasok na rin sa usapan ng United Nations. Ayon kay UN Secretary General Antonio Guterres, dapat gawin ang lahat ng paraan upang maiwasan ang tuluyang pagbulusok sa malawakang digmaan. Partikular daw ang kanyang pagkabahala sa mga inatake ng Israel na nuclear facilities sa Iran habang may mga nakabinbin pang pag-uusap sa pagitan ng Iran at Amerika ukol sa nuclear program. Ngunit sa totoo lang, mahirap nang umasa sa diplomasya. Ipinag-utos na ng Israel ang pansamantalang pagsasara ng lahat ng embahada nito sa buong mundo dahil sa banta sa seguridad. At habang ang Israel ay abala sa opensiba, ang buong Arab world naman ay tuluyan ng lumaban pabor sa Iran. Galit na galit ang foreign minister ng Saudi Arabia. Ayon sa kanya, mariin naming kinukondena at tinutuligsa ang walang habas na agresyon ng Israel laban sa kapatid naming Islamic Republic of Iran. Nilabag nito ang soberanya ng isang bansa, sinira ang seguridad at lantaran ng paglabag sa mga batas ng pandaigdigang komunidad. Hindi lang Saudi Arabia, pati ang Oman, Qatar, UAE, Kuwait, Egypt, Jordan, Bahrain at Iraq ay sabay-sabay na kumondena sa ginawa ng Israel. Ito ay isang malaking suliranin para sa Israel dahil kahit matagal nang hindi sang-ayon ang mga bansang ito sa pamamalakad ng Iran, sa pagkakataong ito, tila lumilipat na ang simpatiya sa panig ng Iran. Pati ang Turkey at Russia ay pumapanig sa Iran. Ayon sa presidente ng Turkey, ang mga opensiba ni Netanyahu at ng kanyang massacre network na siyang naglalagay sa buong rehiyon sa panganib ay dapat mapigilan. Habang lumalakas ang impluwensya ng Turkey sa post-Assad Syria, sinisikap nitong maging pinakamatatag na tinig ng Muslim world laban sa Israel. Ang Russia naman na matagal ng kaalyado ng Iran ay may kasunduan sa kalakalan at military cooperation. Hindi nila nais na bumagsak ang pamahalaan ng Iran.